Magandang araw, mga kababayan, at sa lahat ng aming minamahal na senior citizens. Kamusta po kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Alam ko na isa sa mga pinakamalaking alalahanin nating lahat ay kung paano natin masisiguro ang ating pinansyal na seguridad sa ating pagtanda. Kaya naman napakahalaga ng balitang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Mga kababayan, ang batas na nagbibigay ng six thousand pensyon para sa mga senior citizens ay tuluyan ng inaprubahan ng ating gobyerno. Isang makasaysayang tagumpay ito para sa ating mga nakatatanda. Pero teka muna, alam niyo ba kung paano ito makukuha? Kung sino ang kwalipikado at kailan ito magsisimula? Sa video na ito, ipapaliwanag ko sa inyo ang lahat ng detalye tungkol sa bagong batas na ito. Alamin natin kung sino ang mga karapat-dapat makatanggap ng six thousand buwan ang pensyon. Ipapaliwanag ko rin ang proseso ng aplikasyon at ang mga dokumentong kailangan ninyong ihanda. At hindi lang iyon, ibabahagi ko rin ang mga karagdagang benepisyo na maaari ninyong makuha bilang mga senior citizen dito sa Pilipinas. Napaka-importante ng ganitong impormasyon hindi lang para sa ating mga nakatatanda, kundi pati na rin sa mga papalapit ng maging senior. Ang pensyon na ito ay malaking tulong upang magkaroon kayo ng dignidad at seguridad sa inyong pagtanda. Hindi na ninyo kailangang maging pabigat sa inyong mga anak o apo. Marami pa rin sa ating mga kababayan ang patungkol sa bagong batas na ito o nalilito sa mga proseso at kinakailangang dokumento. Kaya naman, pagkatapos ng video na ito, siguradong alam ninyo ang lahat ng dapat ninyong malaman para makuha ang benepisyong ito. Pero bago tayo magpatuloy, kung gusto ninyong matuto patungkol sa mga benepisyo at karapatan ng mga senior citizens, i-like ninyo ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel at i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya na maaaring makinabang sa impormasyong ito. Tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan lalo na pagdating sa ating pinansyal na seguridad. Kaya simulan na natin at alamin ang lahat tungkol sa six thousand buwan ng pensyon para sa ating mga senior citizens. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Ako po si Pangalan at gaya ng ipinangako ko, tatalakayin natin ngayon ang bagong batas na nagkakaloob ng six thousand pensyon buwan-buwan para sa ating mga nakatatanda. Isang napakahalagang hakbang ito para sa ating lipunan, lalo na sa panahong ito kung saan patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Pero bago tayo magpatuloy, alamin muna natin kung paano umabot sa puntong ito.
Matagal nang isinusulong ng iba't ibang grupo at mga mambabatas ang ideya ng pagtaas ng pensyon para sa mga senior citizens. Marami sa ating mga lolo at lola ang nabubuhay lamang sa maliit na halaga ng pensyon na madalas ay hindi sapat para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Nakita natin kung paano sila nahihirapan sa pagtaas ng presyo ng gamot, pagkain, at iba pang pangunahing pangangailangan. Sa panahon ngayon, ang five hundred hanggang one thousand buwan ng pensyon ay talagang kulang na kulang. Ano ba ang mabibili mo sa halagang iyon na yon? Baka isang linggong grocery lang o ilang araw na gamot? Hindi ito sapat para mabuhay ng may dignidad at seguridad. Kaya naman ang pagkakaroon ng six thousand buwan ang pensyon ay tiyak na magbibigay ginhawa sa buhay ng ating mga senior citizens. Pero bago tayo masyadong ma-excite, mahalagang maintindihan natin kung sino ba talaga ang makakakuha ng pensyon na ito. Hindi lahat ng senior citizens ay otomatikong makakakuha ng six thousand na pensyon. May may na si particular na kwalipikasyon at kondisyon na kailangang matugunan. Una, dapat ay Filipino citizen ka at may edad sixty taon pataas. Ito ang unang batayan para masabing senior citizen ka sa ilalim ng batas ng Pilipinas. Subalit, hindi lang ito ang kwalipikasyon. Ang pensyon na ito ay pangunahing nakatuon sa mga indigent senior citizens. Ibig sabihin, mga nakatatanda na walang sapat na kita o sustento mula sa kanilang pamilya o iba pang mapagkukunan. Sa konteksto ng batas na ito, ang indigent senior citizen ay iyong mga walang regular o sapat na kita, walang pensyon mula sa G S E o S S S, at walang permanenteng suporta mula sa pamilya para sa kanilang pangangailangan. Kasama rin dito ang mga senior citizens na nakatira sa mahihirap na komunidad o nasa listahan ng D S W D bilang mga pamilyang nangangailangan. Ngayon, marami ang nagtatanong, paano kung may maliit na pensyon ka mula sa G S C S o S S S? Ayon sa bagong batas, kung ang iyong kasalukuyang pensyon ay mas mababa sa six thousand, maaari kang mag-apply para sa dagdag na pensyon upang umabot sa six thousand ang kabuuang natatanggap mo. Halimbawa, kung three thousand lang ang natatanggap mo sa ngayon, makatatanggap ka ng karagdagang three thousand upang maging six thousand ang kabuuan. Subalit kung higit sa six thousand ang iyong pensyon, hindi ka nakabilang sa dagdag na benepisyong ito. Dahil layunin ng batas na ito na tulungan ang mga senior citizens na may mababang kita upang walang matandang Pilipino ang mabubuhay sa ilalim ng poverty.
Lan, napakarami ng mga senior citizens sa Pilipinas, higit sa ten milyong Pilipino ang may edad six pataas. Hindi lahat sila ay makakakuha ng pensyon na ito dahil sa limitasyon ng budget at ang pangangailang unahin ang mga higit na nangangailangan. Ngunit ayon sa mga paunang pagtatantiya, aabot sa halos four milyong senior citizens ang maaring makinabang mula sa programang ito. Ngayon, tatalakayin natin kung kailan magsisimula. Ayon sa bagong batas, ang implementasyon ng six thousand buwan ng pensyon ay inaasahang magsisimula sa Nobyembre twenty twenty-five. Bakit hindi agad? Dahil kailangan ng pamahalaan ng sapat na panahon upang ayusin ang budget, maghanda ng mga mekanismo sa pamamahagi at masiguro na maayos itong maipapatupad. Sa katunayan, nangangailangan ang programang ito ng malaking pondo, tinatayang aabot sa halos ainda eighty-eight bilyon kada taon, kung lahat ng target na apat na milyong senior citizens ay makatanggap ng pensyon. Kaya naman kailangan ng masinsinang pagpaplano upang matiyak na magiging sustainable ang programa at hindi magiging pabigat sa ekonomiya ng bansa. Marami rin sa inyo ang nagtatanong tungkol sa proseso ng aplikasyon. Paano nga ba mag-apply para sa pensyon na ito? Ang maganda, mas pinasimple na ang proseso kumpara sa dati. Ayon sa mga inisyal na impormasyon, narito ang mga hakbang. Una, pumunta sa inyong Local Office of Senior Citizens Affairs, O S C A, sa inyong munisipyo o lungsod. Dalhin ang inyong Senior Citizen I D, birth certificate at iba pang identification documents. Kakailanganin din ng katibayan ng tirahan tulad ng utility bill o barangay certificate. Para sa mga indigent senior citizens, maaring hingiin din ang certification mula sa social worker o D S W D. Sasailalim kayo sa assessment upang matukoy kung kwalipikado kayo. Karaniwang ginagawa ito ng social worker o tauhan ng O S C A. Titingnan nila ang inyong pinansyal na kalagayan, kasalukuyang pensyon kung meron, iba pang pinagkukunan ng kita at tulong mula sa pamilya. Kapag napatunayang kwalipikado kayo, isasama kayo sa listahan ng mga benepisyaryo. Bibigyan kayo ng card o identification na magagamit ninyo para makuha ang inyong pensyon buwan-buwan. Ang pamamahagi ng pensyon ay isasagawa sa pamamagitan ng mga bangko, post office or iba pang government offices. Para naman sa mga senior citizens na may limitadong kakayahang lumakad o nakatira sa malalayong lugar, plano ng pamahalaan na magkaroon ng mobile pension distribution centers upang madala mismo sa kanila ang serbisyo.
Ngayon, bukod sa six thousand na pensyon, tandaan na meron pa ring ibang mga benepisyo na maaari ninyong makuha sa ilalim ng Expanded Senior Citizens Act. Kabilang dito ang twenty percent discount at V A T exemption sa pagbili ng gamot, pagkain sa mga restaurant, transportasyon, medical at dental services, at marami pang iba. Meron ding five percent discount sa basic necessities at prime commodities. Libreng medical checkup at vaccination sa mga pampublikong ospital at klinika, at libreng PhilHealth Insurance para sa lahat ng senior citizens. May mga priority lanes din sa mga tanggapan ng gobyerno, bangko at iba pang establiso, pati mga programa sa edukasyon, kasanayan at kabuhayan para sa mga gustong magtrabaho o magnegosyo pa rin. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, alam nating para sa karamihan ng mga senior citizens, ang pinakamahalagang issue ay ang pagkakaroon ng regular at sapat na kita. Kaya napakahalaga ng bagong six thousand buwan ang pensyon na ito. Ang pagkakaroon ng ganitong pensyon ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay pagkilala sa kontribusyon ng ating mga nakatatanda sa lipunan. Isang paraan ito ng pagbibigay ng dignidad at halaga sa kanilang mga sakripisyo at paghihirap para sa ikauunlad ng bansa. Marami sa ating mga lolo at lola ang nagtrabaho ng maraming taon, nagbayad ng buwis at nag-ambag sa ating lipunan, ngunit tumanda ng walang sapat na ipon o pensyon. Kaya dapat nating maunawaan na ang pensyon na ito ay hindi lang simpleng tulong, kundi karapatan nila bilang mamamayan. Ngayon, kung sa tingin ninyo ay kwalipikado kayo pero hindi pa nakasama sa listahan, maging proactive, huwag maghintay. Pumunta agad sa inyong local OSCA office at magtanong tungkol sa pensyon. Dalhin ang lahat ng kinakailangang dokumento at humingi ng tulong sa mga kamag-anak o community organizations kung kailangan. Kung sakaling hindi pa kayo nabibigyan ng pensyon, huwag mawalan ng pag-asa. Minsan natatagalan ang proseso dahil sa dami ng aplikante, kaya kailangan lang ng pasensya at tiyaga. Regular na mag-follow up sa inyong aplikasyon at kung sa tingin ninyo ay mali ang naging desisyon, may karapatan kayong mag-apela at ipresenta muli ang inyong sitwasyon. Sa huli, tandaan natin ang pensyon na ito ay hindi lang simpleng tulong pinansyal. Isa itong pagpapakita ng respeto at pagkilala sa mga taong nagbigay ng malaking ambag sa ating bansa. Para ito sa dignidad, seguridad at kaginhawaan ng bawat senior citizen sa kanilang pagtanda. Maraming salamat po sa inyong oras at patuloy na pagsubaybay.
Huwag kalimutan na i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang impormasyon tungkol sa mga karapatan at benepisyo ng ating mga senior citizens. Hanggang sa susunod, mga kababayan, ingat at mabuhay kayong lahat.